Siyempre, pupuntahan naman natin yung ating mga alagang baka at saka kalabaw. Para tignan lang naman natin yung kanilang tali kasi umaga na naman tayo pumunta dito. At basa pa naman yung kinakain nila kaya hindi naman sila iinom, no? Kaya let's go guys. Nandito na nga tayo sa ating baka. Nadatnan nga natin na nakahiga na naman sila. Yan, pa-chillax-chillax na lang sila mga lods. At titignan lang natin yung kanilang tali kung may napulupot pa. At okay naman pala yung kanilang tali mga lods. Ha. Pupuntahan naman natin yung kalabaw natin. Ayan lang sila oh. Halos magkatabi lang yung baka at saka kalabaw natin para isahan na yung pagpunta natin dito sa bukid. At ito naman tayo sa ating kalabaw. At i-check lang din natin yung tali ng kalabaw na to. Ayan. Ayan, at okay naman yung tali niya mga lods. Okay naman. At abot niya naman yung tubig dito kasi mahaba yung tali niya. Ayan. Mahaba naman yung tali ng ating kalabaw kaya abot naman nila yung tubig. At okay na naman yung ating mga alagang baka at safe na naman sila mga lods. Siyempre uwi naman na tayo kasi papasok na naman tayo sa ating trabaho. Kaya maraming salamat na naman sa inyong panonood at saka sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat. Bye bye.